Isang Bisayang Kristiyano ang gumawa ng video sa mga Muslim. Ang kanyang mga sinasabi, ang Muslim daw ay mga anti-Kristo. Gaano nga ba ito katotoo at bibigyan natin ng reaksyon ang kanyang video?
Ang Muslim, unsaon man nato pagmensahe nila nga mga anti-Christ na manadaan? Mutuo ba din ang Muslim, igsuon kong Marsamulo, og si Kristo Dios? Di ba dili? Anti-Christ na sila. O, dili na sila mutuo nga si Kristo mao ang atong Dios ug manluluwas, mao ang Dios ni, As ni Isaac, ni Abraham ug ni Jacob. Di na sila mutuo sa may pulos sa imong mensahe.
Unang-una kabayan, kaming mga Muslim ay hindi anti-Kristo. Hindi magiging ganap ang aming pagiging Muslim hanggat hindi namin pinaniniwalaan ang mga propeta ng Diyos. At sa aming paniniwala, si Kristo ay isang propeta at sugo ng Diyos at hindi siya isang Diyos. Mahal namin si Kristo sa sobra pa sa inyong pagmamahal. Mahalaga sa amin si Kristo sa sobra ng inyong pagpapahalaga sa Kanya. Dahil ang Muslim ang siyang sumusunod sa turo ni Jesus Christ. Katulad na lang sa pagsamba na siya'y nagpatira pa. Katulad sa kanyang ginagawang pag-aayuno sa Diyos. Kaming mga Muslim ay sumasamba sa nag-iisang Diyos na, na nagpapatira pa. Kami ay nagfa-fasting katulad ng pagfa-fasting ni Jesus Christ. Kaya huwag mong sabihin na kaming mga Muslim ay anti-Kristo dahil sa lahat ng ginagawang pagsamba ni Kristo sa nag-iisang Diyos, kami lahat ng mga Muslim ang gumagawa nito. Ang pinagkaiba nga lang natin, sa inyong mga Kristiyano ay ginawa niyong Diyos ang isang propeta lamang. Ngunit kaming mga Muslim, naniniwala, minamahal namin si Kristo bilang isang sugo ng Diyos, bilang isang propeta ng Diyos, at hindi kami anti-Kristo.